So ayun. Pakita ko sa inyo yung kabina namin. So ayan, dalawahan to. Ayan, dalawahan. Yan. So, alam nyo ba na kahit na dalawahan yan, may bayad kami kada buwan dahil sa sharing cabin. Ang sharing cabin dito sa amin, babayaran kami ng $150 kada buwan. So ayun. Dahil sa sharing cabin. Kaya kahit papaano, nakakabuelo kami. So malaki yung nagiging extra namin. Tapos nandito pa kami sa hazard area, sa malapit sa Somalia. So ang mangyayari, babayaran din kami ng $20 per day. So sabi nga nila mababa pa daw yun. Pero ang ginagawa ng mga tao, pinupush nila na gawing 35 man lang o kaya 30. Pinupush nila kasi bago pa lang kami magsisimula dito. Pero kumbaga napag-usapan na yung 20. Napag-usapan na nila yung 20 ano dito. Napag-usapan na nila yung $20 dito per day. Ngayon pinupush pa ng tao na gawing 30. Kaya sana maano talaga, sana maano siya, maaprubahan. So ayun, wala ang nangyari, kakasampa ko lang, 'di ba? Kakasampa ko lang. Ang nangyari, nag-ayos ako ng gamit. Tapos ayan, ito yung CR namin. Yan, yung CR namin. Tapos nag-ayos ako ng mga gamit ko. Ayan, naglagay ako ng mga shampoo, tapos ng mga toothpaste, yan. So ayan. So ang dami kong shampoo, ano. Ang dami kong shampoo. Ayan. So ayan, ito yung CR namin. Ayan. Tapos ayan, nag-ano na ako, nag-ano kasi ako, nag-ayos ako ng gamit. Maaga ako nagising, mamaya pa naman ang duty ko, alas 12. So mag-aalas ano pa lang, mag-aalas 9 pa lang ng umaga. So ano ko, ang duty ko is midday midnight. Yan, midday midnight. So ayan yung mga gamit ko. Dalawa kami nung kasama ko, dito yung kasama ko. Dito, tapos ito yung akin. So maliit lang yung cabinet namin, kaya pag malaki yung iyong bagahe, halos wala ka na mailagay. Yan, no. So maliit lang yung kabina namin dito. So ayan lang. Ganyan, ganyan lang siya. Tapos ayan, ganyan kaliit yung tulugan namin dito sa barko. So di bale, kahit naman gaano kaliit yung ano, sanay tayo dyan sa mga ganyan tulugan. Tapos dito pa kami sa puerto ngayon.
Tapos hindi ko alam kung kailan kami aalis, mamaya o bukas. Tapos mag-ano na kami, magsisimula na kaming mag cable laying. Tapos ano pa ba? Wala. Pagpasensyahan nyo na guys ha, kung hindi ako masyadong nakakapag-review na ng mga ano natin, ng mga items. Lalo-lalo na yung solar. Pero syempre, hanggat ano kasi, talagang yung solar kasi na yun is pangmatagalan na yun. So yun ang nire-recommended ko na, yun ang nire-recommend ko talaga na bilihan ng solar. Wala nang iba. Wala kayong bibiling iba kundi yun. Medyo pricey yun, pero okay lang kasi matibay naman siya. So merong nabibili dyan na ewan ko, hindi ko pa kasi nasusubukan yun eh, yung buy one take one eh. So kaya lang, syempre karaniwan gano'n pag buy one take one, low ano lang yun, low quality lang yun. Baka hindi naman siya matibay talaga. Kaya yun lang naman. So yun, till next time guys, sa susunod ko na update dito sa channel ko. So yun, thank you.